Ang labanan sa Samar ay naging isa sa mga huling malawakang labanan sa karagatan ng digmaan sa Pasipiko, bago nawala ang lahat ng makapangyarihang Japanese Imperial Navy. Naganap ang labanan noong October twenty-five, nineteen forty-four sa silangan ng isla ng Samar, nang subukan ng Japanese Imperial Navy na kontrahin ang mga puwersa ng Amerikano, noong labanan sa Leyte Gulf. Ito ay upang pigilan ang pagpapalaya ng Pilipinas. Matapos ang matagumpay na plano ng mga Hapon, ang ilang grupo ng hukbong dagat ng U S ay nahulog sa isang bitag, at nailayo nila ito sa kanilang mga posisyon, at nanganganib ngayon ang isang maliit na unit ng U S Navy. Isang malaking Japanese fleet na may dalawangput tatlong barkong pandigma, na kinabibilangan ng pinakamalaking barkong pandigma na nagawa sa kasaysayan, ang haharapin ng Taffy three, isang maliit na unit ng puwersa ng U S na wala pang labintatlong barko. Ito ay isang epikong huling paninindigan, kung saan, sa di kapani-paniwalang pangyayari ay nanaig ang maliit na unit ng Amerikano, laban sa pinakamalakas na grupo ng barkong pandigma ng Japanese Imperial Navy. Dahil sa matagumpay na amphibious landing ng sixth Army ng Amerika, na pinamumunuan ni General Douglas MacArthur sa Leyte, ay pinadala ng Japan ang halos lahat ng kanilang mga barkong pandigma, upang umatake sa Leyte at pigilan ang mga Amerikano. Hinati sa tatlong unit ang puwersa ng Japan. Ang Center Force ni Admiral Kurita na siyang main force ng Japanese Navy. Ang Southern Force na pinamumunuan ni Vice Admiral Nishimura na dadaan sa Surigao Strait, at Northern Force na pinamumunuan ni Vice Admiral Gishiburo Ozawa, na siyang magiging payan upang mahulog sa bitag ang mga puwersa ng Amerika. Noong naglayag na ang Center Force ni Admiral Kurita papuntang Pilipinas, upang atakihin ang amphibious landing ng mga Amerikano sa Leyte, ay nalagasan ito ng limang barkong pandigma sa mga labanan sa Battle of Palawan at Battle of Sibuyan Sea. Dahil sa paglubog ng battleship Musashi at pag-atras ni Admiral Kurita, ay inakala ni Admiral Halsey na tuluyan na nitong napaatras ang puwersa ng Center Force ni Admiral Kurita, kaya di na ito naglagay ng task force na magbabantay sa San Bernardino Strait, ngunit ang pag-atras pala ni Admiral Kurita ay pansamantala lamang. Si Admiral Halsey ay nahulog sa bitag ni Vice Admiral Gishiburo Ozawa, ang commander ng Third Fleet ng Japanese Imperial Navy. Sinadya noon ni Vice Admiral Ozawa na ipaalam sa mga Amerikano ang kanyang lokasyon, upang habulin sila at ilayo ang puwersa ng mga ito sa seventh Fleet sa Leyte, na siya namang tatargetin ng Center Force ni Admiral Kurita.
At dahil inakala ni Admiral Halsey na ang grupo ni Vice Admiral Ozawa ang main forces ng Hapon, kaya hinabol nila ito at naiwan na walang kasamang battleships ang mga light carrier group ni Rear Admiral Clifton Sprague. Sa mga oras na yun, ang mga battleships naman ng seventh Fleet na pinamumunuan ni Jesse Oldendorf, ay abala naman sa pakikipaglaban sa Southern Force ng Japanese Imperial Navy na pinamumunuan naman ni Vice Admiral Nishimura sa Surigao Strait. Gabi ng October twenty-four, nineteen forty-four ay bumalik ang Center Force ni Admiral Kurita sa Sibuyan Sea. Ito ay malayang nakapaglayag palabas sa San Bernardino Strait at tumungo pa Leyte. At kahit nalagasan na ng ilang battleships ang Center Force ni Admiral Kurita, ay malakas pa rin ito, at binubuo pa rin ito ng apat na battleships. Kabilang dito ang dambuhalang Yamato, na may eighteen inch gun, anim na heavy cruisers, dalawang light cruisers, at labing isang destroyers. Samantalang ang light carrier units ni Rear Admiral Clifton Sprague, na karaniwang tinutukoy ng call sign na Taffy three, ay binubuo lang ng tatlong destroyer, anim na maliliit na escort carrier, at apat na destroyer escort. Kaya ang magiging senaryo ng labanan ay David versus Goliath na sitwasyon, sapagkat sobrang dehado ang mga Amerikano. Nang maabisuhan si Clifton tungkol sa makapangyarihan Japanese Naval Formation, sa pamamagitan ng Friendly Reconnaissance Aircraft, ay alam niyang hindi maiiwasan ang matinding banggaan. Ang isang shot mula sa eighteen inch gun ng battleship Yamato ay higit pa sa sapat upang sirain ang alinman sa mga barko mula sa Taffy three. At ang pinakamakapangyarihang armas na mayroon lang ang mga Amerikano ay ang five inch gun na nakamount sa mga destroyers. Pagsapit ng alas sais singkwenta ng umaga ng October twenty-fifth, nineteen forty-four, si Admiral Kurita ay nagkaroon na ng visual contact sa maliit na unit na Taffy three. Ang Japanese Center Force ay agad nagpaputok ng ilang salvos galing sa battleship Yamato, at ang unang nabiktima nito ay ang isang light carrier na U S S White Plains. Ang mga near misses na sumabog sa tubig ay naging matataas na pader ng tubig malapit sa ilang mga destroyers. Ang Taffy three ay tumugon sa pamamagitan ng paghahagis ng mga smoke screen, upang itago ang pag-atras nila palapit sa isla ng Leyte at pigilan ang mga Hapon na makapagpatama ng tumpak na mga putok. Samantala ang ilang mga piloto mula sa mga American carrier ay naghanda para sa isang desperadong pag-atake, habang ang task force ay nagsigsag sa nag-aalo ng tubig at naglalakihang splashes. Sakay ng U S S Johnston Destroyer, napagtanto ni Captain Ernest Evans na maaari malipol ng mga Hapon ang buong task force kung wala silang gagawing paraan at mananatili lang silang tumatakas. Kaya inihanda niya ang lahat ng kanyang mga tripulante para sa isang desperadong paglaban sa dalawampu't tatlong barkong pandigma ng mga Hapon. Nang walang anumang babala, ang labinlimang libong toneladang Fletcher class na U S S Johnston Destroyer ay lumabas sa smokescreen at tumulak diretso sa isa sa pinakamakapangyarihang fleet na natipon kailanman.
Gusto ni Captain Evans na pigilan ang pag-usad ng mga Japanese upang makakuha ng konting oras, upang ang natitirang bahagi ng Taffy three ay makarating ng ligtas sa Leyte. Nagsimula ang U S S Johnston na magzigsag-sigsag ng buong lakas at magpaputok sa sinumang kaaway na nasa saklaw nito. At noong milagrong makuha ang range nito sa isang Japanese heavy cruiser Kimono, na pitong beses ang bigat nito, ay nagutos si Captain Evans na paputukan ito gamit ang lahat ng kanilang sandata. Sa loob ng ilang minuto ay two hundred rounds ng five inch gun ang naiputok ng U S S Johnston, na siyang sumira sa superstructure ng heavy cruiser, maging sa mga heavy gun mount nito. Pagkatapos ay naglunsad ng isang barrage ng sampung torpedoes ang U S S Johnston, na siyang bumasag sa katawan ng heavy cruiser Kamana, at nahati ito sa dalawang. Ginugol ni Captain Evans ang halos lahat ng kanyang mga bala at sandata sa paghaharap na ito. Kaya nag-utos siya na umatras ng buong bilis habang pinapaputok ang lahat ng natitirang bala sa mga barkong pandigma ng kaaway. Tinamaan ang boiler ng U S S Johnston ng sixteen inch ng mga shell, at bumagal ang pag-usad nito ng kalahati sa kanyang bilis. Isa pang hit ang tumama sa destroyer at nag-apoy naman ang anti-aircraft ammunition magazine nito at umabot ito ng ilang deck, habang ang huling impact ay nasira ang bridge nito at nawasak ang radar at lubha na ang pagkasira ng U S S Johnston. Nawalan ng dalawang daliri si Captain Evans at nasira ang kanyang mukha ng mga shrapnel. Ngunit kahit matindi ang natamo niyang pinsala, ay tumayo pa rin siya at nagpatuloy sa pagsigaw ng mga utos sa kanyang mga tauhan. Bago pa man napalubog ng mga Japanese ang U S S Johnston sa kailaliman ng karagatan, ang mga destroyers na U S S Herman, U S S Hall, at ang escort na Samuel Roberts, ay lumusob din at sumali din sa suicide fight. Ang mga destroyers ng Taffy three ay mabilis na sumalakay sa labanan at dumaan sa nasusunog na U S S Johnston. Sa kabila ng matinding pinsala na tinamo ng U S S Johnston, si Captain Evans at ang kanyang mga tauhan ay bumalik muli sa labanan, para sa isang matapang na huling paninindigan, kasama ang ibang mga destroyer. Ang ibang unit ng Taffy three na mga destroyer escort na Dennis John C. Butler, at Raymond ay nakiisa rin sa labanan. Habang ang nalalabing mga aircraft ng Amerikano ay nagpatuloy sa kanilang strafing run, gamit ang kanilang mga machine gun. Pagsapit ng alas otso trenta ng umaga, inabandona na ng tauhan ng U S S Hall ang barko, dahil sa sobrang tindi na ng pinsala. Makalipas ang sampung minuto, ang U S S Gambier Bay ay nagsimulang lumubog, ngunit nailigtas ang mga tauhan nito. Nang wala na ang lahat ng kanilang mga torpedo, ang mga American destroyer ay patuloy na nagzigzag at nagpaputok ng lahat ng natitirang salvos. Noong alas otso singkwenta ng umaga, ang U S S Samuel B. Roberts ay kritikal na tinamaan, at noong alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga, ang U S S Johnston ay inatake ng light cruiser na Yahagi, pati na rin ang ibang mga destroyers.
Si Captain Evans ay mabilis na inabandona ang barko kasama ang kanyang mga tauhan, at pagkatapos ay isang di kapanipaniwalang pangyayari ang naganap. Sapagkat himalang umatras ang Japanese Center Force sa kabila ng matinding kalamangan nito sa labanan. Dahil ang mga Amerikano ay nakapagpalubog ng tatlong Japanese cruiser, at nakapag-disable pa ng tatlong Japanese warships, si Admiral Kurita ay naniniwalang higit pang mga reinforcements ang darating kaya pinatigil na niya ang pag-atake. Ang Taffy three ay dumanas ng pagkawala ng walong daan na tripulante, pitong daan at limampu naman ang nasugatan, at apat na vessel ang lumubog. Ang Japanese Center Force naman ay nalagasan ng limang daan na tripulante. Ang Battle of Samar ay humantong sa isang kahangahangang tagumpay ng mga Amerikano. Ito ang nagbunsod sa isang mahinang task force ng labing tatlong maliliit na mga barko, laban sa isang Japanese formation, ng dalawamput tatlong mga barkong pandigma. Ito rin ang naging simula ng pangwakas na pagkatalo ng Japanese Navy. Sapagkat ang mga barko nito ay nanatili lamang sa mga daungan para sa pagkumpuni para sa karamihan ng natitirang panahon ng digmaan. Si Captain Evans ay hindi na muling nakita pagkatapos niyang iwanan ang Johnston at sumakay sa balsa. Ginawaran siya ng medalya ng karangalan para sa kanyang magiting na espiritu sa pakikipaglaban. Ang kanyang katapangan ay hinangaan ng kanyang mga kasamahan, at naging inspirasyon siya ng karamihan. Kung nagustuhan mo ang ating kwento ay huwag mong kalimutan na mag-like at subscribe sa ating munting channel. Pwede mo rin pindutin ang mga suggested videos natin para sa kabuuan o karugtong ng ating kwento. Maraming salamat po.